Hello mga kalola, di na punta sa atong kusina aron magluto na punta ani og sudan budget sa tulo ka adlaw. So may natira akong karne. Yan. Yan. Sayang kasi ako na na siyang butangan og gulay. Gulayan na lang nako. Naggayat na ako'y kamatis, na ako'y sibuyas, na ako'y sayote, o na ako'y balatong. Ayun, may okra ako kunti at saka repolyo. Mag-imbento na sad og luto ang lola. <laughs> Imbento na po tagluto ni mga kalola, no? Mm, asa mo mga kung ana, may karne na tira sa kawali. Lagyan mo ng sitaw at saka sayote. Tapos repolyo at saka okra. O, di ba? Yan, nainit na ang ating kawali na may karne. So ngayon, isabay nato ang sibuyas ug kamatis. Takpan muna nato kadali, no, mga kalola. Imbento na ni Lola. Ang importante nga duna tay sudan, di ba? Pero wa pa ko'y nilungag. <laughs> Giuna lang yung sudan. So mga kalola, naiya na si Lola Linda magluto-luto na og atong sudan nga ginagmay. Isabay na nako ang sitaw ug ang ang ngalan ni sayote. Hmm, mabango. Ang bango-bango ng ulam ko kasi may karne na tira. So, paghalo-haluin na natin. Hmm, sarap. Lagyan natin ng tuyo konti. O, diba mga kalola? Uy, nadaghan man ako akong tuyo. Iwasan. Yan. Human, siyempre, dili na ko mawala ang magic sarap. Ayan. Yan mga kalola, lagyan natin tubig konti.
Adobong gulay na sari-saring gulay na sitaw, sayote, repolyo at saka okra. Imbento ng lola. So, karon, takpan muna natin. Ang ganda, ang ganda tingnan, no? Hmm. Yan, oh. Hindi pa yan kumpleto, ha? Yan. Diba? Ang sarap. Imbento ni Lolang ulam. Mamaya-maya, takpan ko muna. Maya-maya, ilagay ko itong okra at saka repolyo. Diba? <gasps> Ganyan si Lola Linda. Kahit ano nang maluluto niya, basta may maluto ug makain, pwede na. So, hindi na kailangan pang mag, ano pa ako ng hanap ng mga, mga imported na mga ingredient. Hindi na. Basta maluto lang, basta matimpla lang, niya makaon lang, sapat na. Kani ako ulam, budget ako ni paniudto hanggang hapon. O, di ba? Ayos tayo. Tingnan natin. So, ito na yun. Mm. Sarap. Sarap ng aking ulam. Masarap. Tikman natin. Mm. Tabang konti. Lagyan natin ng asin. Kasi medyo matabang lang. Ayan. Haluin natin. Diba? Diba? Okay na? <laughs> Yan ang aking imbento na ulam. Diba? Tapos yan, isunod ko yan paglagay. Pag maluto na ako, magsaing muna ako ng kanin kasi wala pa pala akong kanin. Nakalimutan kong saing, inuna ko tuloy ito. Diba? Yan. Yan ang aking recipe ngayong araw na ito. Gisadong adobong gulay na sitaw, sayote, repolyo, at saka okra. Bye-bye!